Subdivision na tayo mana ito. Wow. Kahit ako bigyan, di ako kukuha rin.
Babahain yan eh.
Nandun ang ilog eh.
O, diba?
Ilog sa kanila eh. Kaya nga yung iba, ano eh, sino yung hindi na tumuloy pagkuha ng bahay dyan. Yung unang ano eh, binaha na yun, yung mga residente dun, binaha na. Kaya lalo dito sa may ano, sa may Red House, yung mga ginagawang ano, pabahay dyan ng
Oo. Binaha na.
Eh, tapos ka na ba? Tapos na.
Eh pa, ayan o, kutin pa niya yan.
Ulan.
Grabe na to. Okay lang sana mga ulan, wag yung malakas na hangin, delikado pag may malakas na hangin eh. Yung kalaban dito, yung malakas na hangin. Ay, mag-ingat po ang lahat sa bagyo na yan, napakalakas niyan. Yan, nabasa na lahat yung mga paninda kong ano, gulay dahil sa anggi ng ulan. Malulusaw na yung iba nito. Kaya basa ng ulan.